Good afternoon po mga kapatid. Ayan po yung punong kahoy na nandito po sa may tapat namin. Napansin ko po may bulaklak siya.
Si Sophia, si Sophia, si Flora pala, mabait ba yun?
Ayan po yung bulaklak niya.
Kasi yung mama niya, di ba, alam ko ba yung mama niya loko, parang parang school, sabi kinuha niya yun, hindi niya
Dalawa siya, ayan pa yung isa. Ah, tatlo pala. Eto pa yung isa.
yung mga ano, yung parang sa ito, may kailangan gawin.
Ayan. Ayun pa yung isa. Ba?
Decorate.
Marami siyang bulaklak. Ayun pa sa taas. Ayun. <laughs>
Pero yung, pero yung ano, yung ginawa ni ma'am, pinusot lang niya yung pencil lang.
Ayun pa. Ala, ang dami niyang bulaklak.
Bakit di ba hindi pa nakapasa agad si Sophia?
Ayan po mga kapatid.
Hindi, di ba siya nakapasa agad? Ano ba ginawa niya?
Sa palagay niyo po, anong klaseng kahoy ito?
Pero hindi siya naglalaro.
Oh,
Pero wala sinabi.
dalawa pala to.
Ano na na?
Ano kayang klaseng kahoy ito?
Sino nagpapasa?
Sa mga nakakakilala po kung anong klaseng kahoy ito, paki-comment naman po. Ayan. Hindi ko naman po siya tinanim dito. Ano lang siya, kusang tumubo. Hindi ko lang po ginalaw kasi akala ko katulad din itong puno na to. Ayan. Iba pala siya. Ayan po ang kanyang mga bulaklak. Pabilog. Ang dami niya palang bulaklak. Ayan. Nakakatuwa ang bulaklak niya. Nakakatuwang tignan ang kanyang bulaklak. Akala ko noon ganito siya. Ayan. Akala ko katulad siya nito. Pero nang lumaki siya, iba pala. Ibang klaseng puno. Ayan po.
Sa mga nakakakilala po kung anong klaseng puno to, pa-comment naman po. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kapatid, sa inyong pagsubaybay. Thank you po. Bye-bye.